Magandang buhay mga katari. Welcome to Vice J Tari 101. And ang topic po natin ay gaano po ba kaimportante ang magaan na tari lalo pag ang labanan ay stagan. Mga katari, mga kasabong, normally ngayon naglalabasan na yung mga 1.8 mm, 2.0 mm. Yan na po yung mga ginagamit pag stagan. Dahil nga po sa malambot pa ang paa ng manok, lalo pag stag, kakailanganin niya may gumagaan na tari. No? Yun nga lang, ang tanong po natin, gaano katibay po ba yung 1.8 mm at 2.0 mm kumpara sa 2.5 mm o 3 mm? No, yun na yung pinakakadalasan na kapal na tari na nasa merkado na ginagamit. No? But normally, may gumagamit pa rin po ng 2.5 mm pag stag. No? At lalo pag ang bigat ng manok ay nasa 2.2 to 2.5. Ang sa akin po mga katari, mga kasabong, dahil long life ito, at ang kadalasan po, mabilis naman po pumatay ang mga manok na maganda kumapit. Paminsan, ginagamit lang naman po talaga ang magaan tari pagbasaan kasi nga po, kaya pa niyang ipalo yung magaan na tari. Pero mga katari, mga kasabong, para sa akin, wala pong problema kung gumamit po tayo ng 2.5 mm, 2.2, 0.0 o 1.8. Meron na mga po meron din gumagamit ng 1.6 mm. Pero ako eh, kahit stag nga po eh, malalakas mamalo, eh medyo kinakabahan na akong gumamit ng 1.6 mm. Mas kumpiyansa pa rin ako kung gagamit ako ng 2.0 o pwede na yung 1.8, pero as much as possible doon na po ako sa 2.0 to 2.2 at 2.5. Lalo kung ang bigat ng manok ko po ay nasa 2.2 to 2.5. But normally, kadalasan naman, kung ang manok nyo naman po ay ang timbang ay nasa 1.7 to 2.1, I think okay na, safe naman po gumamit ng 2.0 mm. So, sa akin naman eh, may binabagayan din naman po ang Magaan na tari, lalo sa fighting style ng manok. Kadalasan po naman kung magaan na tari, kung ang hagis ng paa ng manok ay manggagaling sa ibaba, pataas. Kumbaga yun po ba yung papalo na sasalubungin niya yung kalaban niya kasi nakaibabaw yung kalaban niya. I think dyan po mas advantage yung magaan na tari. Pero kung ang tari naman eh, at ang laro ng manok ay nasa taas, angat sarado siya, regardless kung magaan o mabigat yan, eh mas maganda pa sa akin ha, pag angat sarado po ang manok, mas gusto ko po yung medyo mabigat yung tari dahil nga po nakakadagdag siya ng gravity weight pag pinalo niya yung tari niya pababa. Tandaan niyo po, yung manok nasa itaas, nasa ibabaw. Kaya yung kanyang impact ng isang mabigat na tari ay mas malakas kumpara sa magaan na tari. But anyway mga katari, mga kasabong, kung saan po yung preference nyo, kung sa tingin nyo saan po kayo nanalo, wala pong problema. Kung gagamit kayo ng magaan na tari o mabigat na tari. Actually, hindi naman mabigat yung 2.5 mm. Normally ngayon, sa 1.6, titimbang po yan ng 8 grams. Sa 2.0, titimbang po yan ng 9 grams to 10 grams. Ang 2.5, nasa 10 grams to 11 grams. No? Depende rin po yan sa garol na ginagamit nyo. May mga garol po na magaan nga yung blade nyo, 1.8, pero ginamitan nyo naman po ng mabigat na garol, eh wala din saysay. Kaya mas maigi, kung meron kayong magaan na blade, magaan na tari, kailangan gamitan din po ng magaan na garol para mas mapagaan nyo po yung tari nyo. Pero ako, doon na po ako sa gitna. As always, lagi po ako nasa gitna. So, mas gusto ko ang pag-stagan 2.0. Pero pag cock po ang usapan, I'll go for 2.5. Anyway, ibang topic na po yung tari para sa cock. So, sa susunod po mga katari, don't forget to like and subscribe and press the notification bell for updated videos. Magandang buhay po sa inyo at more winning to come mga katari.